Guys, ito mag-i-install sila. Ayan o. Ito po. Yan yung i-install nila sa taas solar panel. Ayan. Bali, ano yan? 11 piraso. Ayan, 11 yan. 11 pieces kakabit sa taas. Ayan. Yung yan ngayon ginagawa nila na yung frame na pagkakabitan ng mga ito. Ang isang piraso nito nagkakahalaga ng, ang weight nito ay nasa 30 kilos. Biro niyo yan, oh. 30 kilos ang isa niyang ang bigat niyan. Grabe, 11 yan. Di 330 kilos ang ilalagay nila sa bubong. Wow, bigat. Bigat naman yan. Okay, see you guys. Mamaya uli.
Ayan guys, umakyat ako dito sa taas at sinilip ko yung ginagawa nila. Ayun, ikinakabit na yung mga steel bracket. Ito yung pagkakapitan ng mga solar panel. Kaya masinsin nilang ginagawa yan guys. Dahil baka mamaya tangayin niya ng hangin, malakas na hangin pag may bagyo. Ayun. Ayun guys, umakyat na ako tuluyan. At ito nga yung mga ginagawa nila. Meron silang dalawang steel bracket na kinabit. At dito rin sa kabila maglalagay din yan. Ayan. Masinsin nilang ginagawa yan guys. Pinupukpok. Maigi. Ayun, ini-screw. Isa-isang ini-screw yan, oh. Tapos lalagyan nila ng sealant para walang butas na tumulo sa baba. Kailangan niya matibay yung pagkakagawa. Ayan.
Ayan guys, patuloy nilang kinakabit isa-isa. Ayan guys. Guys, napakainit dito sa itaas. Grabe. Ang lakas ng katawan nila, nababad sila sa init ng araw. Pero ang trabaho nila matindi. Tuloy pa rin. Kailangan nila ito matapos sa isang araw. Oo, isang araw lang dapat gagawin to. Guys, muli silang aakyat para naman dalhin sa taas at ilagay ang mga o install ang mga solar panel. Ako, sobrang bigat ito guys. Ang isang piraso ay nagtitimbang ng 30 kilos. Parang kalahating sako ng bigas. Ayan na guys. Kailangan ingat-ingat sila dito. Baka ito ay bumagsak at pag ito ay nabasag, sira na ang panel. Ayan, dahan-dahan na nilang inaangat. Isa-isa. Ayun, hirap na hirap sila. Oh. Sobra kasi bigat nito guys. Sana makayanan yung bigat ng 11 pirasong yan. Ito pa guys, ang isa. Susunod-sunod nilang iakyat yan. Nagmamadali siya, medyo kumulimlim ang panahon. Nawala yung unti-unti nawawala na yung araw, baka bigla daw umulan. Ayan, minamadali nilang maiangat at maikabit lahat ng mga panels. Ayun, nag-iingat naman sila, hindi naman nagmamadali na walang pag-iingat. Ayan. Yun pa, ang dami pa yun guys. Sunod-sunod nila iakyat yan. Mahirap kasi magtrabaho kapag umulan na, madulas na po yung bubungan. Medyo slippery na yan guys pag nabasa. Ayan guys, konti na lang. Ilang piraso na lang yung natitira. Madadala nila lahat yan sa taas. Ayan. Muli, dahan-dahan nilang inaangat.
Sabi ni
Ayun.
meron din pala silang kinabitan.
Ilang piraso na lang guys, matatapos na rin. Ayun, unti-unti na nilang kinakabit. Isa-isa oh. Mabilis naman ang pagkabit pala nito. Parang isasalpak lang. Tapos ikiklip, ini-screw. Ganun kabilis nila itong ginagawa guys.
Ayun oh. Parang salpak, kabit at i-clip, tapos i-screw. Ayun, ilang piraso na lang guys. 2 piraso na lang yata ito. Ayan, medyo mahangin na oh. Humahangin, <laughs> tatangay sila ng hangin. Medyo malakas. Pero wala pa namang bagyo. Kailan makulimlim lang ang panahon. Thunder kasi ngayon pag ano, paghapon. Ayan guys, malapit na matapos. At pangsyam na yata itong iaakyat. Kunti na lang guys. Tatapos na. Pangsyam na yung iaakyat na panel. May tatlo pa kasi dito sa baba. Ayan oh. Mapupuno yung bubong na yan. Mula hanggang dulo. Ayun, kiniklip lang nila oh. Sandali lang oh. Meron kasing kinakapitan ng ano yun eh. Naka-ready na, ready-made na. Ayan, ito na yung pang 8. Yes, ito na po yung pang 8 kabit, kakabit. Ah, hindi. Pang 10 pala, 10. Pang 10 na to. Oh, last na yan. Oh, dalawa na lang pala yung natitira. Ayun, oh. Bilis nilang kinakabit, oh. Tapos i-screw lang. Naka-ready ito, ano na pala to. Eh, medyo mahangin na, kaya nagminamadali nila. Kaya matatapos na rin. Ayan guys, ito na yung pinakahuli. Pang 11 panel na i-install nila. Sa wakas natapos din nila. At last, tapos na, hindi pa naman bumabagsak ang ulan. <laughs> Ayun. Grabe ang ano ng trabaho nila. Delikado pa naman dyan, madulas yung bubong kapag basa. Buti naman at natapos agad. Ayun, last na ano na yun, na-clip na yung ikakabit. Oh, talagang madilim na yung paligid, oh. Sa langit, oh.
Ayan, i-clip na lang yung last na panel para tapos na ang pagkabit. Ang susunod. Ito guys, umakyat uli ako para tignan na yung natapos nilang mga panel na ikinabit. Ayan, ito na yung mga na-installed. Dito ay mayroong anim. Anim na piraso yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. May anim na panel. Solar panel na ikinabit. Ayan yung court kasi, ayan malapit yung court namin dyan. Medyo inilayo nila ng konti, baka matamaan ng bola. Ayan. Yung kabilang lima ay nasa kabilang part naman. Ayan, matibay ang pagkakagawa niya. Pag may bagyo, hindi yan basta-basta matatangay. Kasi naka-installed at naka-clip yan sa mga na-installed na steel bracket. Ayan na guys, tapos na rin yung ano nila. Pero mahaba pa ang ano nito. Mahaba pa ang process nito. Maglalagay pa sila ng mga wirings mula sa taas papunta sa loob. Ikakabit ito diretsa sa Meralco. Yes, connected pa rin sa Meralco to guys. Ito naman yung sa kabilang side, yung lima. Ito yung anim, tapos yung sa kabila yung limang piraso. Total na 11 pieces. Ayan guys, oh. Nakubera na yung bubungan namin. Ayun, matibay yung pagkakagawa niyan, huwag kayong mag-alala. Hindi yan basta-basta matatangay ng bagyo. Ayun, mahirap gawin to guys. O tingnan mo, pa-slant na pa-slant yung bubong. Oh, delikado tulo pag ano, pag madulas, pag umulan, madulas yan. Ang maintenance lang na gagawin dito ay laging kailangan malinis. Pag madumi daw yung mga solar panel, may tendency na mabawasan ng karga ng energy. Kaya kailangan lagi lilinisan. Ayan guys, dun sa mga gustong magpakabit, magpakabit na kayo ng ganito. 10 hanggang 11 na solar panel lang. Ang laking matitipid nyo sa kuryente. Wala na kayong bill sa monthly nyo. Ano to, tatagal ito ng at least 25 years. 25 years yan, magiging ano yan, sulit na sulit. Parang magandang investment ito. Tipid ka na sa kuryente, wala kang babayadan.
Maintenance naman ito masa 5 years. Cleaning lang naman yan. Konting palit ng mga wiring kung may mga kinakalawang. Ayun. So guys, sa mga gustong magpakabit, magpakabit na kayo para makatipid. Guys, ito na, nakakonect na po tayo sa labas. Ito na po yung meter base. Ito pong nasa baba ay nasa meter base ng solar panel at ito naman isa ay sa Meralco. Nakakonect na po siya mula sa loob. Ayan, gumagana na po siya ngayon at ang reading nito ay 0.004. So bali wala itong mariread na gumamit ng kilowatt hours. So the next month na bill namin ay 0. Zero bills na po kami. Ito pa yung last na ginamit namin, 36,226 kilowatt. Yan yung old, old namin. So bali free na kami sa susunod. Guys, hanggang dito na lang tayo. Thank you for watching, guys. See you in my next video. Bye-bye. God bless everyone.